Plaza.
Saan po banda ang uh, General Terrero?
Gerela.
Terrero?
Ado pa yan, may tower daw ngayon.
Ay, may tower.
Oh, likod mo daw.
Okay, thank you. Yung paggawaan ng uh, Kotsikel.
Salamat.
Tricycle.
Yung Kotsikel.
Kotsikel.
Ayun. Sige, thank you.
Salamat, kuya. Yun, dun lang, dyan na lang. Ito na ang plaza, oh. Ito na, oh, sa kaliwa.
Oh.
Ayun, dadaanan natin yung plaza. Pwede na yun, eh. Ayan, oh, yata. Ay, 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 N B shop.
Hindi yan.
N B shop yan, eh. Ano bang shop yun, de? Anong shop nga pangalan?
Johnny Sidecar.
Yan. Ayan, tanong ka nga. Kuya! Kuya, saan po yung Johnny Sidecar?
Yung paggawa ng ganyan.
Yung Johnny, Johnny Sidecar.
Yung paggawa ng ganyan tricycle. Yung ganyang paggawaan, saan mo yan?
Ha?
Yung John, Johnny Sidecar.
Ay, doon.
At tama to.
Ah, uh, yan, tapos pa ganyan. Magtanong ka na lang dyan.
Ah, ito, pap,
Terrero, Terrero.
Papasok dito?
up, ah, papasok dito, papa, papasok.
Barangay Terrero.
Okay, thank you.
Salamat! Okay, pinasukan natin. Sabi, along the road lang. Hindi papasok pa pala. Hmm.
School yan eh.
Ano po yan?
Tanong mo dyan.
Ito po ba ang uh, General uh, Ferrero?
Hindi po, diyan po.
Ah?
Papaganon pa?
Ah.
Hindi po, dito. Mag ah, kanan kayo, tas
Pakanan?
Ah.
diretso lang.
Tapos diretso.
Okay, thank
O, sige. Salamat. Kanan daw. Ito. General Ferrero. Malayo pa. Paano kaya ito makakasakay yung mga na yan pabalik?
Ay, yung mga daanan yan.
Ayan o, General Ferrero.
Ito na ba General Ferrero?
Ayan o, welcome. General Ferrero. Ayan, tanong mo nga dyan.
Saan?
Eh, sa tricycle driver.
Hindi, hindi nga, saan papunta? Pag gano'n ng Ferrero o pag gano'n?
Hindi ko rin alam. Ayan, nakasabi. Eh, di, di, dito siguro.
Ah.
Sabi ko doon sa tricycle driver, tanungin mo kung saan yung ano. Ayan na, oh, General, General Ferrero yan, di ba?
Ah.
Oh. Ikaw kasi hindi mo inaalam kung saan banda sa General Ferrero.
Ay, naku.
Ah.
Tinitingnan na nga eh.
Ayan, tanungin mo yung mga babae rin.
Mamaya.
Ay, tricycle.
Ayun.
Kuya.
Oo, oh, ayun.
Ayan o. Baka iba na pinapasok natin. Ito yan. Kuya! Kuya!
Excuse po. Ito ba ang General Ferrero?
Pwede.
Ha?
Ang General Ferrero pa?
Oo.
Ito na ho yun?
Saan po yung uh, Johnny Sidecar?
Yeah, ay, papasok pa dyan, ah.
Ah, papasok ka doon?
<laughs>
<laughs> Okay, thank you.
Oo. Papasok ka, tapos may outpost doon, papasok ka doon.
Ayun.
Tanungin mo na lang yung barriol, tapos eh, magtanong
Ang daming dadaan.
Ah, ah.
ka lang lang.
Okay, thank you.
Barrio Hall. Diretso pa.
Diyan na, papasok dyan na.
Ah.
Diretso pa ganon.
Oo. Tapos, sa outpost, magtanong na lang, papasok na lang.
Thank you, thank you.
Salamat, kuya. Kala ko along the highway lang. Ala. Layo na. Tandaan mo yung dinaanan natin, daddy. Mamaya pag mag-tricycle na lang tayo palabas. Sa may outpost. Pagtuwa natin ito ang ano. Kaya dapat tandaan mo itong lugar na to.
Diretso pa. Ayun ang diretso na ako.
Ah.
Ayan, ganyan ganyan sa tricycle lang. Ah, pag ganun, barangay.
Morning po. Saan po yung ah, Johnny Sidecar?
Diretso lang po.
Diretso lang. Thank you.
Tapos kakanan, kanan.
Kanan.
Okay po.
Diretso tas kanan.
Thank you.
Salamat po. Diretso tapos kanan. Ay, Diyos ko po, kasulok-sulukan na yata. Diretso tapos kanan. Looban pala ito.
Ah.
Kakanan na tayo. Okay, tatanong tayo. Kuya,
Saan po ang Johnny Sidecar?
good morning po.
Saan po, saan po ang Johnny, Johnny Sidecar? Ah, kakal kakaliwa.
Ayan na po yun, diretso na.
Ayun.
Ah, kakaliwa pa.
Ayun. Thank you.
Thank you. Looban na ay. Looban na. Pag ganun pa ho, salamat.
Thank you.
Sus, hindi na tayo ito makakaano. Looban masyado. Tapos pag ganito daw. Tanong ka nga dyan. Tumusog ka dun ah. Good morning po. Dito po ba yung kay Johnny? Ayan po, salamat.
Ayun.
Grabe, looban. Good morning. Looban pala eh. Diyos ko po, hindi na tayo ito makakalabas.
Baba, baba. Baba na. Baba.
Aray ko. Ah. Ang bababa, ang baba pala eh. Good morning po. Saan si Mister Johnny? Ah, kayo po. Ay, nakarating din ho. Galing pa ho ng Manila. Oho. Natulog na lang ho kami dyan sa ano, kahapon pa ho kami nagbiyahe. Napakalayo pala dito. <laughs> Kayo yung kausap ng mister ko.
Ah,
Hindi ko po na, hindi ko na po matandaan kasi marami po akong na,
Irwin Corpus po.
Ano po, sige, ma'am?
Irwin Corpus.
Papa, papagawa tana, papagawa rin ako ng kwan nyo, ng uh, Kotsikel nyo.
Grabe, looban. <laughs> Looban pala. Daddy, oh. Eh, ano mo, huwag mong takpan. Ah.
Hmm.
Tuloy-tuloy mo pa rin. Tuloy mo pa rin.